So what's up sa inyo mga kakalbo? Kakagising ko lang, inutusan na agad ako ni mama magprito ng tilapia. Ayun o. Wow. Bali yan siya. Ito yung mantika, tapos magprito rin tayo ng itlog. Hintayin lang natin uminit yung mantika. Kasi ang init na ng ulo ko eh, kasi may pigsa na naman ako. Ayun o. Nakakabwisit lagi na lang yun. Nakaraan, meron akong pigsa sa puwet. Tapos nagkaroon ng pigsa dito. Nagkaroon din ako ng pigsa dito. Ano, kakagaling lang oh. Ako, ano nangyari sa akin eh. Bad trip ako. Pero wait lang, magpiprito lang muna ang itlog. Ay, gago. Putang ina mo. Yan. Takpan natin. Tangina, tumatalsik. Ang sakit. Ayun, gansa. So yun, nagpiprito ako ng tilapia ngayon. Habang nagpiprito ako ng tilapia, gagawa tayo ng maikling short film. Ma!
Hmm.
Ma! Sunog yung tilapia. Ha? Sunog yung tilapia?
Baba ka na dun.
Hindi bababa na.
Ah, kala mo.
<laughs> Huli tayo ni Mama, guys. Huli tayo. Kaya natin mag-prank natin yung tilapia, putang ina, sunog na. Okay pa pala. Kala sunog na eh. Update sa tilapia, guys. Ayan. Medyo luto na yung buntot. Tapos yung ulo, hilaw pa. Tapos yung apoy, hinaan natin ng konti. Ayan. Para di siya masunog, para pwede natin siya iwan-iwanan. Yan. Yan ang mga diskarte natin yan dito sa cooking show ni Kalbo. Wow! Ano? Kung ako <coughs> na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling mag-isa. Kung ako na lang sana ang iyong minahal, di ka na muling luluha pa. Yeah.
Muna ng tubig. Kasi kakanta ako. Kakanta ako malupit na kanta. This is my short cover, guys. Must watch, must believe, and must sound trip. Hindi ko na kaya ang humanap pa ng iba, pagkat ikaw lang ang tanging sumasamba. Alam mo ba, kapag kapiling ka, bawat sandali ay walang kasi. Tangina, yung tilapia sunog na! Update guys, putang ina. Sunog na yung tilapia. Gago. Tang ina kasi. Kanta ng kanta sa CR eh. Ay, buti hindi pa. Okay pa yan guys, no? Okay pa yan. Hindi pa sunog yan. Malalaman natin sunog na, ano? Yung tilapia guys, malalaman natin pag sunog na. Ay, malalaman natin kung sunog na yung tilapia pag nagalit si mama. <laughs>